Magandang hapon po mga kapatid, mga kabinatog. Ayan po, babawas po tayo ng sanga nito. Kasi baka bumagsak na po. Kaya para maitanim na rin.
Malunggay. Ay, grabe, ang dami babagsak sa ano. Babagsak yung puno ng malunggay sa ano pa, sa bayabas.
Bayabas.
Ta Pamano ka, puwing ka niyan, ha?
Bumaksak yung dalawa.
Ala, lahat bumagsak.
Tanim niyo na lang ulit yung isa. Tapos yung isa, bigay niyo kila ano.
Dito, baby, ito anuin mo.
Oh!
Ano ba yun? Ano ba yun, ha? Nakakalula ka.
Nag, nagputol si ano, kanuwi ko. Isa, ay naputol na may dalawa.
Akala ko bukas. Ay, so.
Sino gusto? Ito nga.
Ito kaya muna, be.
Ikaw ba, isang gulay?
Ang ganda sana yun.
Ayan po mga kapatid. Na nakuha ko na po yung ano. Uy, may, ito mo, ano to?
May tagaligpit pa. Ano ba? Tapos yung mga upos ng sigarilyo.
Ayan.
Tagawalis.
Ayan po, medyo gumanda na. Magtutubo na ng panibago yan.
Diba? Masama ka pa. Yung mga isip naman sila, hindi naman kailangan.
Hmm, piliin mo yung mga magaganda.
Papatuyuin ko nga yung iba.
Tapos,
Gagawing ano, powder.
ayan, may bunga. Oh.
Oo nga. Oo.
Maganda raw ito patuyuin, eh, gagawing powder.
Palengke.
Kaya lang ang tanong, saan ko ito patutuyin? Kailangan nakabitin. Diyan, no, sa may sampayan. Bibitin ko yung ilalagay, kukuha ko ng lalagyanan.
Sa bubong mo ipatuyo.
Ay, ayoko, Dad. Daming pusa. Kailangan nakabitin siya, may sa Tupperware. Hmm. Adi. Dami, oh.
Ayun po, marami pa yan. Kunin, kunin natin.
Ito, oh.
Yung mga ano, piliin mo lang yung mga ano.
Ang malunggay.
Bunga.
Bunga ng malunggay.
Mm.
Ako po ang reyna ng malunggay.
Bibigay mo na kay Kuya King.
Hindi, papatuyuin ko to, gagawin kong powder. Maganda raw to, pwede raw to ilahok ka sa mga ano, pag nagluluto ka ng mga nilaga.
Itong pananim.
Daddy, ito, pwede raw to yung pinapatuyo tapos ginagawang powder. Tapos pwede mo daw tong ilagay sa mga nilaga pag na-powder na. Parang gagawin mong magic, sarap.
Ay, magic sarap.
Mm-mm. Maganda raw to eh.
Oh, mapait yan. <laughs>
Hindi siya sa mapait daw pa, hindi raw mapait.
Ayan po, mga kapatid. Mga kabinatog ko. Kung narito lang po kayo, pwede kaming mamigay ng malunggay. Ang dami. Ayan pa po, marami pa oh.
Anak, hawak!
Ayan po, maraming maraming salamat po sa inyo mga kapatid, sa inyong pagsubaybay. Thank you po. Bye-bye.